Punto Asentado.
forty-seven. Kambyo po muna tayo dito po sa pinakaantabayanan ng mga ginang ng tahanan, mga angels ng tahanan.
Mm. Mm-hmm.
Ang tinatawag po naming Punto Trending, si Ginoong Benji Felipe.
Trending.
Chonky Bench, good morning.
Good morning sa'yo, Idol. Good morning sa'yo, Super Mart.
Morning.
Nag-hunger strike si Sarah Geronimo.
Bakit?
Bakit?
Laban sa kanyang nanay.
Bakit na naman?
Eh kasi itong si Sarah, matagal lang hinihigpitan ng kanyang ina sa pagkakaroon ng mga boyfriend.
Akala ko ba okay na?
Yun na nga eh, akala natin ganun eh.
Akala ko eh, sino ba yung uh, boyfriend yan?
Si Matteo Guidicelli.
Oh, sige, Guidicelli.
Guidicelli. Ano
Oo.
Di ba sabi, okay na kami sa sa
nangyari kay Guidicelli?
Ayan, pumayag na nanay.
aksyon, may mga date-date pa sila. Oh, ano nangyari?
Yan. Noong isang uh, event na may pupuntahan ng dalawa, ay nagpaalam si Sarah
Anong paalam ni Sarah?
Oh.
na kasama niya si Matteo. Hindi pinayagan ng nanay.
Tapos, grabe ang tanda-tanda na ni Sarah.
Oh, oh, bakit tayo hindi raw pinaya?
<laughs> twenty-nine na.
Baka naman sa ibang lugar pumunta.
Hindi.
Baka isang event na, alam mo na.
Hindi nga kasi palaging nakabantay ang yaya, nagdagdag pa ng bodyguard si Mang Delpin Geronimo.
Si Mang Delpin.
Bakit ba naman eh, alam
May
Napakadami naman.
mo, alam mo,
chaperone pa. Hindi pa rin pinayagan.
Hindi pa rin.
Pero ang pinalalabas nila, nagkasakit lang.
ang pro.
Ang sabi ng mga nakakaalam, nagkasakit kasi nga nag-hunger strike. Pinapadama niya sa nanay niya na masyado ng masama ang kanyang loob.
Ay, nako.
Baka gusto ni Mami magmadre si Kuan, si Sarah, hindi kaya?
<laughs> Baka <laughs> mali ang karir na pinasok.
Mali ang pinasok ni Sarah.
Alam mo, ang problema dyan eh,
<laughs> Kawawa naman.
twenty-nine years old.
pag pinipigil yan, eh, nagre-rebelde yan.
Nako!
Ang mga pinipigil ay lalong nanggigigil.
Nasa loob ang kumukulo-kulo yung
<laughs>
Sus!
loob, ha?
Mario Pes.
Ha?
Nako po!
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty fourteen.